Kita nyo rito na kung ano man yung gumuho na yan at nagbagsakan na yan, ako po ang nagpagawa niyan. Hindi naman po sa ako po yung nagyayabang. Eh, hiningi ko lang naman po ng tulong yan para magkaroon po ng pampagawa sa isang may perang malapit na kamag-anak. Hingi tayo ng konting tulong, inayos ang bubungan, bago yero, lahat. At nung medyo nagkaroon uli ng pagkakataon, nakahingi tayo ng konting tulong ulit. Nagpalagay ng paupahan dito. Ito, unang-unang paupahan na nilagay namin, yung likod niyan eh. Doon yung daanan, ano, yung harapan pala. Nagkaroon ng